Magandang hapon po, mga kalaki, alas 2 na po ng hapon at ito na po ang mga 4-digit lucky numbers na bago pong sumada para po sa mga nag-aabang dyan. Pwede nyo po itong tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at sa national po kung nasaang lugar ka po, pwede po ang lucky numbers namin, mga kalaki. Umpisan po natin sa Australia, 1274, New Zealand, 6388, India, 2936, Philippines, 2504, Thailand, 8311, Taiwan, 9236, Malaysia, 1304, Dubai, 2877, Texas, 1735, China, 3122, Singapore, 0497, Hong Kong, 8127. Saan na tayo? Ayan po, mga kalaki. Uy, okay. Sa Mexico, 5572, Canada, 1283, Greece, 3095, Israel, 1354, Las Vegas, 1270, Saudi, 8609, Italy, 2514, Germany, 3178, at Korea, 5051. Ayan po, mga kalaki, kompleto na po mga 4-digit lucky numbers. Alagaan nyo po ng 3 days bago nyo po palitan, mga kalaki, at claim it. Mananalo po tayo. Tutok lang po lagi dito.